Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa Aklat ni Juan, Kabanata labinlima, talata labing walo hanggang dalawamput isa. Sa mga naunang talata ng Kabanata labinlima, matutunghayan natin uh, na sinasabi ng Panginoon Hesus, "Ako ang puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Kayo ang mga sanga. Ang sino mang mananatili sa akin ay lalago at mamumunga." No? At sinasabi niya rin na uh, ang pinakamag magandang maiaalay ng isang kaibigan ay ang kanyang buhay. Kaya magmahalan kayo at magtulungan kayo. Napakaganda ng mga words of encouragement ng ating Panginoon. At talagang paanyaya sa atin para tayo manatili sa Kanya at sa kalinga ng Ama. Subalit sa mga talatang sa Ebanghelyo sa araw na ito, uh, ito ay babala, paalala na sa ating pagsunod uh, sa ating Panginoong Hesus, tayo rin ay dapat na maging handa sapagkat sinabi niya na kung siya ay uh, kinapuotan ng sanlibutan, kinais, kinainisan, tinuligsa, inaway at pinatay, ay uh, maaring mangyari din ito sa atin. Kung napupuot sa atin ang sanlibutan, ito ay dahil sa ang ating Panginoon, ang ating sinusundan, ay kinaputan, tinuligsa at kinutya rin ng mundo. Pero maganda sigurong tignan natin at uh, unawain natin saan ba nanggagaling ang mga nanunuligsa, nang-aaway, nang-aapi at nangungutya. Diba? Minsan inaasar ka dahil sa pananampalataya mo, oh, ikaw si brother, ikaw si bishop, no? Talagang uh, kukulit-kulit. Yung iba naman na nang-aasar sa'yo, sasabihin, oh, bait-baitan ka lang, no? Pero nasa loob ang kulo, oh, ikaw din naman ay makasalanan, ganun, no? At uh, talagang kung ano-anong mga panginis upang uh, siguro ay una, baka pwedeng bumitaw tayo sa ating uh, paniniwala at pananampalataya. Yumakap na rin tayo sa mundo at, uh, <laughs> at uh, sundan na rin ang karamihan. Uh, marami pang iba. Pero tignan natin mabuti, mga kapatid.
Siguro may makikita tayong tatlong uri. Tatlong uri ng mga tao. Una, yung iba ang paniniwala. Kasi ibang paniniwala nila, ibang relihiyon, iba yung mga panuntunan, at uh, marami silang mga iba't ibang bagay na, na tinatanggap bilang sacred, kumbaga, no? Na makapagdadala sa kanila sa, sa pangako, anumang pangako sa kanila ng kanilang Diyos. Ah, so iba ang paniniwala. At kung iba ang paniniwala, iba sa atin, ay maaaring magresulta yan sa pag-aaway, panunuligsa, pang-aapi. Yung mga holy wars, ganyan eh, di ba? Kasi iba yung faith, iba yung pananampalataya. Yung ikalawang uri ng mga nanunuligsa ay yung ayaw maniwala. Sa puso nila, nakikita naman nila na maganda, mabuti ang mga tinuturo, pero ayaw nilang maniwala. Ayaw nilang maniwala dahil salungat ito sa niyayakap nila. Ito yung mga yumayakap sa mundo at sa mundo ng kasalanan. Ito yung mga taong nagalit kay Jesus dahil ibinubunyag niya, isinisiwalat niya sa liwanag ang mga kamalian, ang mga, uh, anong tawag dyan, yung pagiging pagkahipokrito na mabuti sa harap pero makasalanan sa likod, di ba? E, isinisiwalat nito at dinadala sa liwanag ni Jesus. Kaya ayaw nilang maniwala. Kasi pag naniwala sila, ibig sabihin, kailangan nilang bitawan ang mga bagay na niyayakap nila, ang mga kasalanang hindi nila mabitawan. Ang ikatlong uri ay yung walang paniniwala. Wala talagang paniniwala. So, hindi iba yung paniniwala, walang paniniwala, walang Diyos. Ang Diyos ay ang sarili lamang. At ang nais lamang ay ang magpakasaya at magpakasasa sa mundo dahil ito yung mga life is short and then you die. Ganun, no? <laughs> Sabi, kung mamamatay ka na rin lang, enjoyin mo na ang buhay, no? Walang paniniwala at wala ring pakialam. Walang pakialam sa kapwa at ang laging pinagtutuunan ng pansin ay ang sarili. Tama, di ba? Yun palagay ko ang tatlong uh, uri ng mga tao na maaring mangutya, manuligsa, mang-away, mang-asar sa mga taong sumusunod kay Jesus.
Alin ka dito? O ikaw ba ay naniniwala pero minsan malapit na rin bumigay kapag ikaw ay tinutuligsa at kinukutya? Sabi ng Panginoon, patuloy tayong kumapit sa Kanya sapagkat may mga taong maniniwala sa atin. Sino yon? Yung mga tumatanggap ng Kanyang turo, malamang tatanggap din sa atin. Yung mga ayaw maniwala kay Jesus, hindi naniniwalang siya'y Diyos, hindi naniniwalang siya'y uh, namatay, nabuhay na maguli at umakyat sa langit, at inihahanda ang ating tahanan sa langit. Ay, eh, yun yung mga nanunuligsa at nagsasabing, sige, maniwala kayo dyan, di ba? Bahala kayo sa buhay nyo, ganun, no? Ah, uh, yun. So, mga kapatid, alam mo, alam ng puso mo kung anong tunay, ano ang tama. Marahil ito'y magandang panahon para bigyan natin ng panahon na pag-isipan. Alin nga ba ang nais mong yakapin, ang sanlibutan o ang kalangitan? The choice is yours. Mga kaibigan, kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, muli namin kayong inaanyayahan maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook. Pakalat natin ang mga ganitong pag-iisip at pagtatanong ah, upang mas lalo nating makilala ang ating Diyos, mas lalo nating makilala si Jesus. At nawa tayo ay patuloy na magbago patungo sa Kanya. Hindi tayo perpekto, tayo patuloy pa rin nagkakasala. Pero nandyan ang Panginoon at ang Kanyang banal na Espiritu na patuloy na aakay sa atin patungo sa Kanya. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.